Kamusta mga ka-health? Welcome sa ating channel kung saan pag-uusapan natin ang mga mahahalagang kaalaman tungkol sa ating kalusugan. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang mahalagang issue na maaaring makaapekto sa ating katawan, ang mababang platelet count o tinatawag ding thrombocytopenia. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ano ang maaaring mangyari sa ating katawan kapag bumaba ang ating platelet count? At paano natin ito maiiwasan? Alamin natin ang lahat ng yan sa episode na ito. Kaya huwag kayong bibitaw at siguraduhin panoorin ito hanggang dulo. Ano ang platelet? Bago natin pag-usapan ang epekto ng mababang platelet, alamin muna natin kung ano nga ba ang platelet. Ang platelet ay isang uri ng cell sa ating dugo na responsable sa blood clotting o pamumuo ng dugo. Sa madaling salita, sila ang tagasara ng ating sugat upang hindi tayo masyadong dumugo. Normal na ang bilang ng platelet sa katawan ng isang tao ay nasa 150,000 hanggang 450,000 platelets per microliter ng dugo. Kapag bumaba ito sa 150,000, tinatawag itong thrombocytopenia. Ano ang sanhi ng mababang platelet? Maraming posibleng dahilan kung bakit bumababa ang platelet count. Ilan sa mga ito ay: una, mga kondisyon sa dugo at bone marrow, tulad ng leukemia at aplastic anemia, na maaaring magdulot ng mababang produksyon ng platelet. Pangalawa, mga impeksyon. Ang malulubhang impeksyon tulad ng dengue, HIV at hepatitis ay maaaring makaapekto sa produksyon ng platelets. Pangatlo, mga autoimmune diseases tulad ng lupus at idiopathic thrombocytopenic purpura or ITP, kung saan inaatake ng sariling immune system ang mga platelet. Pang-apat, mga gamot.
May ilang gamot tulad ng chemotherapy, antibiotics, at anti-seizure medications na maaaring magpababa ng bilang ng platelet. Panglima, nutritional deficiencies. Kulang sa vitamin B12, folate, at iron. Pwedeng bumaba ang iyong platelet count. Pang-anim, reaksyon ng katawan. Kapag may malalang allergic reaction, maaaring bumaba ang platelet sa dugo. Ano ang maaaring mangyari kapag mababa ang platelet? Kapag mababa ang platelet count, maaaring magkaroon ng mga sintomas na dapat mong bantayan, tulad ng madaling pagdudugo, nosebleed o pagdurugo sa gilagid, pulang batik o petechiae sa balat na parang rashes, dugong kasama sa ihi o dumi, matinding pagdurugo kahit sa simpleng sugat, pagkahilo, panghihina, at mabilis na pagkapagod. Sa mas malalang kaso, maaaring magkaroon ng internal bleeding, lalo na sa utak at bituka, na maaaring maging banta sa buhay. Kaya naman, hindi dapat ipagwalang bahala ang mababang platelet count. Paano malalaman kung mababa ang platelet count? Simple lang. Ang doktor ay maaaring mag-request ng complete blood count o CBC test upang masukat ang dami ng iyong platelets. Kung mababa ito, maaaring irekomenda ang karagdagang tests para malaman ang sanhi nito. Ano ang dapat gawin kapag mababa ang platelet? Kung nalaman mong mababa ang iyong platelet count, huwag mag-alala. Narito ang ilan sa mga paraan upang matulungan ang iyong katawan na mapataas ito. Una, kumain ng masustansyang pagkain tulad ng berdeng gulay, itlog, isda, at prutas na mayaman sa vitamin C at folate. Pangalawa, iwasan ang mga gamot na maaaring magpababa ng platelet tulad ng aspirin at ibuprofen, maliban kung inireseta ng doktor.
Pangatlo, uminom ng maraming tubig upang mapanatili ang malusog na daloy ng dugo. Pang-apat, magpahinga at iwasan ang pisikal na trauma upang hindi lumala ang pagdurugo. Panglima, kung may malalang kondisyon, maaaring irekomenda ng doktor ang platelet transfusion o iba pang medikal na paggamot. Paano maiiwasan ang pagbaba ng platelet? Siyempre, mas mabuti nang maagapan kaysa gumamot. Narito ang ilang tips upang maiwasan ang mababang platelet count. Kumain ng balanced diet para sa sapat na nutrisyon. Magpabakuna laban sa mga impeksyon tulad ng dengue at hepatitis. Maging maingat sa pag-inom ng gamot at siguraduhin may reseta ng doktor. Panatilihing malinis ang katawan upang maiwasan ang impeksyon. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, maiiwasan natin ang mga panganib na dulot ng mababang platelet. At dyan nagtatapos ang ating episode ngayon. Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa mababang platelet count at paano ito maiiwasan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na tulad nito. At kung may katanungan kayo, i-comment lang sa baba at susubukan nating sagutin ang mga ito. Salamat sa panonood at lagi tayong maging maalaga sa ating kalusugan. Hanggang sa susunod na video! Paalam mga ka-health!